Kayong pinadala dito ni Bato? Seryoso kayo dyan. Alam mo, ako yung presidente na hindi taga Maynila. Ha? Di ako sanay ng mga paikot-ikot, probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming syudad. Kilala ko kayo. Laking pulis ako. Ayaw ko na lang magyabang kung bakit, pero laking pulis ako. Alam ko kayo diretso-diretso. Alam mo, kayo pumasok, mas isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may badge, yun na yun. At naghahanap ng hanap buhay, dagdag sa sahod ninyo. Alam ko na ang sahod ninyo maliit. Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo. Talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyong mga ulol na ugok. Putang ina, hindi kayo na gusto niyo mas habang pulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Gusto ko kayong ihulog dyan, putang inang Pasig na yan. Pero wag na lang, kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin ko kayo ng pagbalik kayo dito, mag-swimming trunks. Linisin ninyo yung Pasig River. Inumin ninyo kasi madumi. Putang ina kayo. Bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa South. Kulang ang pulis sa Basilan kasi maya't maya pinagpaputok-putok yung mga istasyon doon, no, ubos. Kayo, lahat ngayon nandito. Kasali kayo sa task force sa South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga 2 taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, wag na magasto na para dalhin pa kayo dito, doon na kayo ilibing. Wala naman kayong mga... Doon niyo pakita yung kalokohan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Putang ina, tapos na training ninyo araw-araw. Ano retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yung ganun eh. Galit kayo sa akin, hintayin ninyo kung matapos na pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na let's check kayo, papatulan ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you 2 weeks from now, 15 days. Start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign.